Sampung pinakamagaling na mandirigma sa kasaysayan. Ching Shih. Ang babaeng ito ay dating nagbebenta ng laman na nakapangasawa ng isang pirata kung saan kinontrol niya ang buong hukbo. Kanyang pinamahalaan ang mga barko ng walang patawad at hindi tumatanggap ng anumang dahilan. Ito ay ang naging dahilan kung bakit epektibo ang kanyang pamumuno hanggang sa dumating ang pagkakataong kinailangan ng gobyerno ng China na magpadala ng pulutong ng barko para lang mapigilan siya. Tinalo niya ang lahat ng ito at nakuha ang anim na po at tatlo sa barko ng gobyerno. Nakipagdigmaan si Ching ng dalawang taon at maging ang mga barko ng Dutch at Briton ay tumulong na. Ngunit lahat sila ay napasuko ni Ching hanggang para lang mapahinto ay binigyan na lang si Ching ng amnestiya ng gobyerno. Lahat ng kanyang ninakaw ay mapapasa kanya at sa labing pitong libong mga tauhan niya. Matapos ito ay ginugol na lang niya ang nalalabi pang oras sa pagpapatakbo ng sarili niyang kasino at bahay aliwan. Horatius Cocles, ang makasaysayang bayani na dumipensa sa tulay ng Tiber ng ambayan ay salakay ng mga Etruscans. Ito ay habang siya ay may pana sa isang mata. Hinugot niya iyon. Kasama ng pana na kanyang hinugot ay ang kanyang mata. Matapos nito ay patuloy siyang nakipagdigmaan kaya niya nakuha ang pangalang Cocles na ang ibig sabihin ay may isang mata. Vlad the Impaler, Count Dracula. Kakaunti lang ang maaaring maghatid ng takot sa puso ng katauhan. Isa dito ay si Vlad the Impaler, ang taong naging makasaysayan dahil sa kwento ng vampira, at ang totoo, si Vlad ay isang totoong tao at siya ay isa sa pinakamalupit na mandirigma sa kasaysayan. Ipinanganak ng taong fourteen thirty-one sa Transylvania na gayon ay kilala na bilang Romania, pinamunuan ni Vlad ang kaharian ng maraming taon. Ang pagkapanalo ni Vlad laban sa mga mananakop na Ottoman ay pinagdiwang hindi lang sa Romania kundi sa buong Europa. Naitala na maging si Pope Pius the Second ay napahanga sa kanyang galing at tapang. Ang dahilan kung bakit siya binansagang Impaler ay sa dahilang wala itong awang ipinapakita sa kanyang mga kaaway na kanyang tinutusok. Ayon sa alamat, iniinom din ni Vlad ang mga dugo nito. Spartacus. Walang duda na ang pinakasikat at pinakamagaling na gladiator na nabuhay ay si Spartacus. Kasama niya si Crixus, Castus at Gannicus na isa sa pinuno ng mga alipin ng ikatatlong Servile War. Si Spartacus ay isa sa namuno sa pag-aaklas ng mga alipin laban sa Republika ng mga Romano. Wala nang iba pa ang nakadulot ng takot sa napakalakas na bansang ito maliban kay Spartacus. Xiahou Dun. Nagsilbi bilang general ng militar ng isang warlord na si Cao Cao sa huling panahon ng dinastiya ng Han. Si Xiahou Dun ay naging sikat nang mapana ito sa mata sa isang digmaan. Hinugot niya ang pana mula sa kanyang kaliwang mata at kinain ang mismong mata niya na kasama ng pana sa kanyang paghugot. Dahil dito ay kinatakutan ng mandirigmang ito. Blind Xiahou, ang mandirigmang bulag ang isang mata. Miyamoto Musashi. Si Musashi ay isang magaling na eskrimador, isang ronin na ang ibig sabihin Isang samurai na walang kinikilalang amo. Nagsimula siyang sumikat nang magsimulang makipagduelo sa edad na labing tatlo. Siya ang nagtatag ng estilo ng Niten Ryu sa paggamit ng espada. Sa mga huling sandali ng kanyang buhay ay naperpekto niya ang estilong dalawang espada. Umakyat siya sa bundok at sinulat ang librong Aklat ng Limang Singsing, paraan ng tamang pagpugot sa ulo ng kalaban. Ang mga dalubhasa sa kasaysayan ay nagsabing si Musashi ang pinakamagaling na eskrimador na nabuhay. Julius Caesar, ang pinakasikat at pinakamatagumpay na politiko at general sa kasaysayan. Pinamunuan ni Julius Caesar ang Roma tungo sa di mabilang na matatagumpay na digmaan, at si Caesar din ang nagpalawak ng teritoryo ng Roma. Alam na natin ang kwento niya at ni Cleopatra. Leonidas of Sparta. Si Leonidas ang isa sa dalawang hari ng namuno sa panahon ng Greko at Persiang digmaan. Si Leonidas ang lider ng kinatatakutang hukbo ng militar sa kasaysayan. Ito ay ang tatlong daan. Siya ay naalala sa kanyang di matatawarang tapang at kilas. Sinasabi nung panahon ng Thermopylae, siya ang nag-iisang lumaban laban sa libu-libong Persyano bago siya napatay. Genghis Khan, ang tagawasak galing sa Mongol. Si Genghis ay sumakop sa halos one-fourth ng populasyon ng mundo bilang pinakamagaling na manlulupig. Ang kanyang mga nasasakupan ay naniniwalang siya ay pinakamagaling na tao sa lahat ng panahon at siya ang pinadala ng langit kaya siya binansagang banal na mandirigma. Number one, Alexander the Great. Kahit pa si Alexander ay namatay sa edad na tatlumpu't tatlo, ang haring Grego na ito ay nagawa pa ring masakop ang lahat ng kilalang lugar ng mga panahong iyon. Ito ay ang rason kung bakit ang mga dalubhasa ay kinukonsidera si Alexander na pinakamagaling na general na nabuhay. Siya ay lumalaban ng harapan, hindi gaya ng ibang hari na nanonood lang sa kanyang hukbo. Nanatili siyang lumalaban at nasakop ang napakaraming kaharian ng kanyang panahon. Kabilang dito ay ang Persia, India at Ehipto at napakarami pang iba. Siya ang haring nagpakalat ng mga Grego sa buong mundo. At maraming salamat sa inyong pakikinig. Abangan muli ang susunod pa sa aking mga episode. At yan ay ang sampung pinaka magagaling na mandirigma sa kasaysayan. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para hindi mahuli sa mga susunod pang mga episode. Thank you and peace out!